Lo, Diwata, daming tao ngayon, oh. Diwata na yung nag-ano, oh.
Lima.
Yan, oh. Haba ng pila.
Ilang pares? Asan na yung nagbigay ng one thousand?
Pila hanggang doon sa may pinakalikod na.
Isang pares. Sino pa? Chicken. Apat. Chicken pala eh. Chicken. Oh. Ilang pares? Isa.
Daming tao ngayon guys, pakita lang natin, no.
Ito.
Ayan, oh. Halos puno yung mga mesa ngayon.
Bali, anim. Anim. Isang pares.
Tapos yung pila, ayan, oh, hanggang doon, oh.
Limang chicken. Bali ano?
Doon, ayan. So si Diwata yung nag-handle dito sa may counter ngayong araw, no.
seven hundred. seven hundred. seven hundred lahat. Tayo muna ng three hundred.
Ayan, oh.
O, diretso na kayo. Yung mga staff na diretso na po. Kuya, diretso na, may staff na. Para mabilis tayo. Ano sa'yo? Ilabas mo na. Chicken, one twenty.
Ilabas mo na.
Kuya, ilabas mo na para mabilis tayo. one twenty. Anong chicken ito? Oy, itong chicken? Chicken. Ilan to?
Grabe tao guys, grabe, no.
two forty.
Si Diwata na yung naniningil, no. Sobrang dami na tao ngayon kasi haba ng pila, ayan, oh.
Saan na yun?
Ayan, araw ng Huwebes.
Ay, chicken ba yun? Isa pa ng chicken malaki?
Tanghaling tapat, maraming tao mga bayan. Ayan, oh.
Chicken, nasa na? Diretso na yung bayad na. Kuya,
Dito pa, oh. Oh, pakita natin. Ayan, mga tao parating pa, oh. Oh.
oh, ilabas mo na para haba ng pila.
Grabe guys. Si Diwata talaga nag-ano dito.
Anong order, madam? Inihaw daw. Ah, sige. Ilan to? Overload? Overload isa sa chicken ko lang ng twenty. Overload chicken. Diretso na. Oh. So, baligtad pala. Oh, chicken isa. Ano bang chicken? Ito malaki? One, two, three, four, five. Na, na. Bensi, anong order mo, madam? Okay na, diretso na po. Okay. Konting bilis lang para mabilis tayo. Kuya, may ano na, naglabas ka na. Okay na. Kuya, ilabas mo na yung bayad para mabilis.
<laughs> Labas na, labas na.
Ilan kayo? Tatlong chicken, three sixty lang. three sixty, ang rice na yan, may free soft drink. Kuya, soft drink ba? Yung chicken mix ko para mabilis tayo. Mamaya na tayo mag-soft marami.
Ayan, oh. Araw ng Huwebes guys, no. Dinumog itong ano. Parisan ni Diwata. Dito sa may Pasay. Pasay branch, no.
Okay. Tatlong chicken, three sixty, one forty. Bigyan mo na ng staff.
May inasal, may prito. O kuya, sabihin niyo po. Chicken saka pares, twenty pa kuya. Kasi alam niyo, under rice lahat. Yung chicken kasi one twenty, under rice na yung may prito cheese. Tapos one hundred lang yung ano, version niyo. O diretso na po, ilabas mo na kuya, ilan to? Dalawang chicken, isang pares, bali ano lahat, three sixty pa yung one forty. Ay, three forty pala. twenty pa, one twenty. Pero under rice na yan lahat. Isang chicken, isang pares. Isang chicken, isang pares, ilan to? Ilang staff? Tatlo? Isang pares. Oo. O, ayan. Sige na, diretso na po tayo para mabilis. Ano to, madam? Tatlong pares. Mayroon na, under rice na yan. Tatlong pares, anong isang na pares? Itong malaki? O, teka, tatlong pares, naka-under rice ka na may soft drink.
Dami pa rin, no?
Diretso na tayo.
So yung pila hanggang doon pa rin, no, sa may likod.
Kayo po?
Ayun, no?
Ah, kasama kayo. Sige. Ay, ito po isa. Sige, isang pares, under rice. Pares overload. Overload po, oh. Sino ang chicken? Sige po, mamaya tapusin lang natin para ano, hindi tayo maano lang ma-award ng mga nakapila. Oo, kain ka muna, ikot tayo doon. Pares overload. Ah, diretso na yung mga lalaki, labas
Yung mga nakapila hindi rin na mapigil na magpa-picture.
Huwag mo patagalin ito sa'yo, chicken over.
<laughs> Pero mag-iikot yan mamaya. Tingnan natin. Tingnan natin mga bayan.
two twenty, mother. two twenty.
Daming tao ngayon, no?
Ah, ito po. Tapos ano to, chicken overload eh. Ilang stop. Ito na, ito. Ah. Ibigay mo yan doon. Nalilito ko sa stop eh. Oh, Diyos ko. Ano, doon lang kayo. Chicken. Unahin muna natin mga nagugutom, kuya. Ha? Yung vlog dyan lang kayo yung vlog para nabablog nyo dito. Huwag mo naharangan. Kuya, ilabas mo na ano sa'yo. Ha? Limang pares, overload. Ano ilabas limang pares?
Nilalabas lang ni Diwata kaagad, guys.
Last one chicken, mamaya naman ulit, mga twenty minutes. Oh, soft drinks yan at saka doon ibibigay, ha?
Oh, naubos na ng chicken.
Ano po? Wala. May chicken pa ba? May chicken dito. Dalawa pa. O twenty.
So may pila pa rin. Hanggang doon pa rin yung pila hanggang ngayon, oh. Ayan, oh.
Isang chicken, isang overload. Bigyan mo ng staff. Ito.
Yan, kitang-kita natin, guys, na napakaraming tao ngayon, no.
Ito.
Ayan, oh.
Okay na, sige go.
Mahaba pa. Ayan, oh.
May chicken pa available? Ayan, ito lang order na lang. Tsaka, twenty pa, madam.
Ayun na, nag-ikot na si Diwata guys. Pupunta siya sa...
Wala na!
Naubusan na ng chicken eh. <laughs>
Oh, may chicken na rin po. Inasal, walang inasal?
Yun oh, may bago. Bago luto guys, yun oh.
Ah, available na rin yung chicken. Oh, move na ulit para mabilis. Ako na dito, dito ka, dito.
Number eight. Haba pa rin ang pila, ayun oh. So yan, nakita natin. Si Diwata na mismo yung uh, ano. Sa dami ng tao ngayon, si Diwata na mismo yung uh, counter, no? Ayan, mga pila pa ngayon guys. So nandun pa rin siya oh. Oh, yung mga tao dito oh. Dami. So dito para makita nyo yung buo. Ayan oh. Tayo kumakain, puno yung mga mesa. Oh, nagjapan na si Diwata dun ah.